Oh my God, you know what I want. You know that you got me, yeah, you got my heart. Come to me and slow for me, towards me, yeah.
I'll keep you all summer and after fall. I'll keep you.
Magandang araw! Pang-apat na araw na namin dito sa Leyte. Medyo makulimlim dito ngayon. At ayan, nag-aano na sila ng tuba at maya-maya mag-iinuman na naman sila. Ganyan dito. Hindi lang isang araw ang celebration. Tuba namin dito ay nanggagaling sa puno ng niyog. Nilalagyan lang siya ng tinatawag na barok para maging kulay pula. Masarap daw siya pag nakaimbak ng matagal. Ayan na nga at nag-uumpisa na sila with matching video okay talaga. At nagpakuha na naman nga kami ng buko at gusto kong uminom ng sabaw ng buko. Ayan, biniyak na ng kuya ko.
Oh my God, you know what I want. You know that you got me, yeah, you got my heart. Come to me and slow for me, towards me, yeah.
Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Can you do West love too strong? Everybody go! Everybody go!
In the darkness of night.
1 hour later.
Ayan na nga guys, pupunta kami kung saan kami lumaki ng kuya ko. Doon sa Bolungtuhan. Eh, matagal na kaming hindi nakakabisita doon pero wala na yung bahay naming tinitirhan doon. Pauwi na kami bukas kaya isiningit na namin ngayon ang pagbisita doon. Kasi matagal-tagal na uli kami makaka-uwi dito. Ayan, andito na kami. At ito yung mga bahay ng mga kamag-anak namin dito. At papunta nga kami doon sa kung saan nakatayo yung bahay namin dati. Yan oh. Ito dito, hindi ito pala yan dati. May bahay yan dyan. Tapos yung doon sa bandang dulo, bahay namin. Kaya yun ngayon, palayan na. Dati mga nyug ang mga naan dito na tumba raw nung nag-Yolanda. Ayan o, nag-aani sila ng palay. Masarap talaga dito sa probinsya. Simpleng buhay, walang stress. At dito pala guys, kung saan nakatirik yung bahay namin dati. Yan o, sa maraming puno. Ganito rin yung ginagawa namin dati, nag-aani, Tapos hindi pa uso yung thresher at saka yung makinang kusang mag-aani. Dati mano-mano talaga, pati pag hampas pa noon, hindi wala pang thresher.
Oh my God, you know what I want. You know that you got me, yeah, you got my heart. Come to me and slow for me, towards me, yeah. I'm following you, take me up into the sky. Take me up into the sky, the sky. Take me up into the sky. Oh my God, you know what I want. You know that you got me, yeah, you got my heart. Come to me and slow for me, towards me, yeah. I'm following you, take me up into the sky. Take me up into the sky.
Natutuwa akong panoorin itong mga batang ito. Naalala ko nung mga bata pa kami, ganito rin kami. Bahay-bahayan, mga simpleng laro, ganyan. Hindi katulad ngayon sa lungsod, puro computer na, puro cellphone. Masarap talaga sa probinsya kahit simpleng buhay lang. Video kita kay bisan kita manhirayo.
Ay, ka na mapadang! Hoy, mapadang, ano ka na?
Padang, dili ka na, anay ba?
Ay na.
Da, gibibiling ka ni Irene. Kadi anay.
Uy, didi kamo, didi kamo. Kay adin video. Para malaman ni Bada nga kumanhi kami ha iyo.
Ay, nga nag-video call pala niya.
<laughs> Oo. Badang ba, Daris? Badang itong tawag.
Ayaw ko pag
Oo.
Pwede ka mo kumiwa. Iwa ka mo kumiwa.
Ayan guys, pauwi na kami dyan. Kasi medyo gabi na. Maaga pa kami aalis bukas. Pabalik na kami ng Maynila. Maraming salamat sa panonood.